Kumusta? Tayo kakain. Kakain tayo ng hapunan ito. Chicken biryani. Bigay ito ng aking landlady. Ayan. Magluluto sana ako. Bumaba siya din eh. At ako'y kinatok sa pintuan dahil ang aming landlady ay nasa ninth floor. Kami naman, ako ay nandini sa fourth floor. Kinatok ako, ay wala naman ako sa room, ako'y nasa kusina. Sabi niya sa akin, Jano, tawag niya sa akin Jano. Ay, may biryani ako. Huwag ka nang magluto. Sabi ko, bakit hindi mo agad ako minessage? Sabi, huwag mo nang lutuin yan. Eh, tabi mo na at bukas mo na lutuin. Sumama ka sa akin sa taas at uh, kumuha ka. Eh di, pumunta ako. Sumama ako sa kanya. Yan, binigay chicken biryani. Saka are fried rice yata. Tapos, may binili ako kaninang olives. Yan, oh. Tingnan nyo yung olives. Yan. Yan. Binili ko kanina doon sa Arabic supermarket. Ito ay seedless na. Sabi ko ilagyan ng oil. Hindi naman yata ako naiintindihan nung ano. Hindi oil. Parang tubig yun. Gusto ko sana yung oil na pinaglutuan nito. Masarap. Tubig eh. Anyway, it's okay. Tara, kain na tayo. Thank you, Lord. Ayan. Sarap yung olives na yun. Sana yung lulutuin ko ay pritong chicken din. Di, akin munang pagka marinate ko, inilagay ko na muna sa ref. Ako'y kaya ganto, may migraine. Ang sakit ng singaw ko, oh. Nakagat ko, are, one time nakagat ko. Nang isang gabi, nakagat ko na naman doon pa uli. Ay, nako. Sa lahat ng ayaw ko itong ganitong may singaw. Sarap. Huh? May star anise pa yan, ah.
Masarap sana ring olive kung oil ang kasama. Kung alam kong water yung ilalagay niya, hindi ko na pinalagyan. Nakadagdag pa sa presyo yung tubig na yun. Nanin ko yung tubig na yun. Sabi ko five dirham lang. Naging six seventy-five. Dahil lang doon sa tubig na yun. Nako. Natin ang kang paa. Hmm. Biryani. Sarap. Thanks for watching. Pinakita ko lang sa inyo ang aking hapunan. Chicken biryani at olives. Bye-bye. Share nyo naman ang video ko. At mag-comment kayo kung mga taga saan kayo para alam ko kung saan nakaabot ang aking video. Bye-bye. Thank you.